Alam mo ba, noong nineteen nineties, eh, mayayaman lang ang nakakapag-invest kasi kailangan talaga ang kapital mo one hundred thousand. Pero sa panahon ngayon, ang dali na lang mag-invest kasi pwede na tayong magkaroon ng indirect investment sa mga top corporations na to kahit na ang budget natin nasa three thousand per month lang. Kagaya ng S M, Jollibee, Meralco, B P I, P A L, and Ayala. Halimbawa, kung nakakapag-invest ka ng three thousand per month, nagawa mo ito in ten years. Alam mo ba yung fund mo, kung ito ay kumikita on the average ng twelve percent per year, nasa six hundred ninety thousand one hundred sixteen. At kung naghahanap ka kung saan ka pwede magsimula, pwede ka dito sa sinimulan ko noong two thousand twelve. Itong Kaiser na three in one investment na o level one investing natin kasi tatlo na agad yung meron ka. Meron ka ditong investment, healthcare at life insurance. And for as low as two thousand six hundred forty-seven, pwede ka na magsimula dito sa Kaiser. And seven years to pay lang. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.